Yan, imbag na bigat kada kaya aming kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa loob ng dating, kung naaalala ko, kung batang 90s kayo, naalala nyo itong lugar na to. Ito yung dating Fiesta Carnival. Di ba? Nirenovate, matagal nagsara to, nirenovate talaga. Ngayon, tinan niyo ang Fiesta Carnival ngayon, ganda na, di ba? Ito na ang bagong Fiesta Carnival ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Ano ko lang, nai-video ko lang, oo. Dati, dinadala kami dati nila airpot dito, ni Airmat. Fiesta Carnival to. Ito yung dati Fiesta Carnival, newly renovated na siya. Ni-revive lang nila, bago lang, this year lang. Tagal na sarado to, tagal na kasara to. Kung early nine, kung mga batang 90s ka, 80s, yan, nabot mo to. Itong Fiesta Carnival, newly renovated na siya, yan. Mga kakabsat, ito na yung bagong Fiesta Carnival. Kung naalala nyo, yung dating Fiesta Carnival. Ito na siya. Ayan, ganda, di ba? Ganito mga content ko na ngayon. Babalik ko na yung content kong ganito, mga lugar-lugar. Ganito naman talaga ako nakilala, eh, si Kabsat Macoy, di ba? Yan. So, world trip. Yan, mga ride. May mga ride dito, kada ride may bayad. To, 60 pesos. Pero ang entrance libre. Yung entrance libre. Yung mga ride may bayad, syempre. Ito, world trip, 60 pesos. Yan, sakay ka lang dyan, 60 pesos. Di ba? Pinaganda talaga. Pinaganda talaga ng husto itong bagong Fiesta Carnival, kakabsat, mga bunsoy. Ito ang bagong Fiesta Carnival. So, ayan. No play, di ba? Yes, no play. Dito, mga go-kart yata rito eh. Paano ng go-kart eh. Yan. Go-kart ba to? Ito, 60 pesos din to. Rev and roll. Tama, mga go-kart to. Yan, di ba? Ganda na ng bagong ano. Ang ganda na ng bagong Fiesta Carnival. Actually, talagang ano na to eh. Talagang dati, nasarado talaga to. Ba, ang plano nga nun, i-demolish na talaga tong building na to eh. Wala, hindi na ulit. Binuhay ulit nila. Tama naman, di ba? Part ng history na to eh. Part ng history na to eh. Itong Fiesta Carnival eh. Hindi ka, ano, kung hindi mo pinagdaanan. Hindi ka batang 90s, 80s, yan, mga batang 80s, 90s, ganyan. So, yan, oh, di ba? May music. Ito lang tayo. Lalayo lang tayo sa music. Ito, may ano rin, di ba? May ride, di ba? Mamili ka na lang anong ride gusto mo, di ba? Yan. Ito, meron din silang ano rito. Parang goblet toss. Yan, goblet toss.
Ito yung carousel. Ito yung carousel dati, walang kamatayang carousel. Pero binago kasi nila dati, iba-iba yung mga kabayo dati. Yung mga kabayo dati rito, iba-iba pa kulay. Ngayon, panay puti na lahat. Dati, technicolor pa mga kabayo rito nun. Iba-iba kulay ng mga kabayo nun. Yeah. At least na-revive nila yung bagong Fiesta Carnival. Ito ng bagong Fiesta Carnival ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Tingnan natin yung taas. Tingnan natin yung taas, ha. Tingnan muna natin yung taas, babalik din tayo rito. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may Fiesta Carnival, dito sa Cubao, Araneta Center. Ano to eh, kumbaga, wag ka rin, parang ano rin to, tourist attraction dito sa Cubao. Itong Fiesta Carnival. Yeah. Yeah. Get muna tayo dito. Ito yung newly renovated Fiesta Carnival dito sa Cubao. Ito na nga natin nandito sa taas. Ay, parking pala. Parking area pala dito sa taas. Yeah, parking area lang pala dito sa taas, kakabsat. Kala ko kung ano na eh. Yan, malawak yung parking. Parking area dito sa second floor. Yan, may papark yung mga sasakyan mo, di ba? Parking area lang pala. Baba tayo ulit. Tingnan natin mga rides sa baba. Naalala ko dati, si Papa nun, pag off niya, pag off duty niya, di na pinapasyal kami dito nun eh. Carnival, oh. Dati sa Santolan Pasig pa kami nakatira nun. Santolan Pasig. Doon kami dati nakatira. Oh. Ang ganda, oh, di ba? At least ni-renovate talaga. Ang ganda na ng Fiesta Carnival. Ito na yung bagong Fiesta Carnival. Yeah. Mamaya after this, pupunta naman tayo dun sa from this place, pupunta tayo dun sa dating Broadway Centrum. Doon naman sa dating studio ng Eat Bulaga. Saka yung show dati ni Kuya Gerbs, Walang Tulugan. Abandon na daw ngayon eh. Titignan natin yan. Sa yung dating ano ng Eat Bulaga, studio ng Eat Bulaga sa E. Rodriguez, Broadway Centrum. Doon ang sunod na target pupunta natin. Pasyal-pasyal lang, di ba? At least sa pasyal-pasyal, walang ano, walang tensyon, walang ano, di ba? Babalik ko na lang yung dati ko, travel vlogger. Travel vlogger, pagkain. Haluan din natin ang politics. Dito. Tingnan nga natin loob dito. Ano ba meron dito? Wild Jump. Yeah, Wild Jump Trampoline Park. Talon-talon ka lang. Yeah. Yan ang ano dyan, Wild Jump.
<coughs> Maliwalas. Maliwalas yung bagong Fiesta Carnival. Maganda yung ginawa nila. Hanapin nga natin yung dating horror ride. Yun ang attraction kasi rito, yung horror ride eh. Saka yung carousel. Pero ang mali nila sa carousel, dapat maintain nila. Ang ganda dating kulay ng mga yun, yung iba-iba kulay kabayo. Eh, wala na eh. Ayun, puro puti na. Dito tayo sa loob. Yan, billiard. Billiard table. Kompleto. Yeah. Pero mga arcade to. Bowling area. Bowling arcade. Meron sila rito. So, bumabowling. Ganda, maganda. Maganda tong Fiesta Carnival ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Kung nandito lang kayo, free time. Dito kayo lang kayo sa Bandang Cubao. Daan na kayo dito sa Fiesta Carnival. Ito yung bagong Fiesta Carnival. Yan. Ginawa nilang arcade, arcade eh. Hanapin natin yung dating horror ride. Horror train tawag nila eh. Horror train. Yun. Eh, saan po yung horror train? Yung horror ride? Yung mga, oh.
Horror? Horror ride?
May horror train. Diba may horror train dito?
Wala po. Ito na po yung may rides.
Kaya lang po talaga lahat. Apo, wala na pala yung horror train. Dati meron dito. Ayun, pati tinanggal nila. Dapat maintain nila yon yung horror train. Wala na. Yun ang mga attraction dito nung araw, yung horror train eh. Kala ko lang, maintain nila eh. Ngayon lang kasi ako nakabalik dito. Yung horror train, ewan ko kung nasaan na. Nandun yata. Tingnan natin dun. Minsan, wala rin alam itong mga ano eh. Kaya natin to. Andito, diretso yata. Walang alam itong mga ano dito. Mismong empleyado, di nila alam.
Ito ang bagong ano, itong newly renovated Fiesta Carnival ha, kakabsat mga bunsoy, para alam nyo. Ito na yata, ito na yata. Alam ko nga talaga meron eh. Pwedeng wala. Attraction talaga rito yun eh. Eh, hahanap ko nga. Wala na yata talaga, tinanggal na nila. Hindi na yata nila ni-revive. Yun, Bouncy Castle, yeah. 150 entrance. Wala na yata talaga. Sayang naman yun. Yan natin kay Kuya. Kuya, dati may ano dito, di ba? Yung horror train, yung horror train.
Wala po.
Wala na talaga. Hindi na talaga binalik. Dati kasi meron, di ba?
Wala naman.
Wala na, hindi na binalik.
Wala pa.
Minentain na lang yung carousel, no? Yung original. Wala na yung horror train. Sige. Wala na yung horror train, kakabsat. Talagang ano yan, hindi na pinupuntahan dito nung araw eh. Wala na yung attraction na yun. Hindi nila binalik. Sayang nga eh. Yun. Labas na tayo, kakabsat. Pinakita ko na. Punta na tayo sa Broadway. Punta na tayo sa studio ng Eat Bulaga. Dati. Original studio ng Eat Bulaga. Yan. Okay, out na muna natin, kakabsat, mga bunsoy. Pupunta na tayo sa Broadway. Bye-bye. Keep it God bless. Bye-bye. Salamat.